Israel.
Ayan. Ito ang ating mga kasamahan dati. Yes. Dinadalaw ko sila dito para ano, araw ng Sabado ngayon. Yan, ingat kayo ha.
Yo, sige, salamat. Shout out.
Ingat. Uwi na, uwi na mga tropa. Oh, ito ating kaibigan, no?
Shout out, Oh, shout out.
shout out sa inyo lahat. Nandito pa ako, wala na ako dito sa ano, pero bumisita lang ako dito. Ka, oh. Salamat, Channel 7 ka daw. Nasa Channel 7 ka.
Oh, dadalhin siya sa Israel.
Ayan. Ito ang ating mga kasamahan dati Na dito sa ating work dito sa Intramuros.
Shout out. Okay.
Dinadalaw ko sila dito para ano, araw ng Sabado ngayon, dumalaw tayo dito. Dito ko kasi nagtatrabaho dati, ano.
Salamat sa
Yan, yan ang building na yan.
Oh, tuwing Sabado, punta ka rito.
Tuwing Sabado, babalikan ko kayo dito.
Okay,
diba? Sabado. Dito ka Sabado, ha. Babalikan ko kayo dito, bilihan ko kayo merienda, ha? Basta abangan niyo lang, alauna, nandito nga ako.
Okay.
Sabado.
Okay.
Sige, yan, ito ating mga kasama sa trabaho yan. Ngayon, wala akong trabaho, dito lang ako nakapokus sa sakay-sakay lang sa ano na to. Unggoy na to na sasakyan. Pasyal ulit ako dito, ha. Bilihan ko kayo merienda. O, sige.
Sige, sige.
Ingat kayo.
Yan eh, ito sa sinabi ko sa'yo.
O, sige. O, pupuntahan ko yun.
Pa-check mo yung mata mo.
Oh. Yan. Ingat kayo, ha.
Yo, sige, salamat. Shout out.
Ingat, ingat sa biyahe. Dahan-dahan lang kasi hapon na. Ingat, ingat, ingat. 1 million views kaagad yan. <laughs> Sige, alis na tayo. Alis na rin ako. Dumalaw na ako sa aking mga kasamahan dito. Siyempre, yung pinagsasamahan, ganun pa rin. Walang pinagbabago. Ang pinagbago lang dito, wala na ako dito sa ano na to. Napapahinga muna ako. Kaya, yung guys, ito pong area na po ito, ito. Yan, aking kasamahan dati si Ronnie. Kaya walang pinagbago, hindi tayo nagbabago na pagpunta dito dahil wala naman tayong atraso dito sa building na to. Pauwi na ako, guys. Ito yung ating sinasakyan.
Walang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang-wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa'yo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Ngayong araw, ang pag-iisang dibdib nating dalawa, o giliw ko. Mga magulang natin, sila ay nagkasundo. Saksi ang lahat sa ating dalawa. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa'yo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay Na. Ngayon sinta, tayo nang nasa altar, ang puso ko'y puno ng saya. Di ko maiwaglit sa damdamin ko ang labis na tuwa. Pangako ko sa iyo, aking sinta, pag-ibig ko'y di magbabago. Maliban na lang kung tayong dalawa ay pumanaw na. Maliban lang kung tayong dalawa ay pumanaw na.